For today's video mga kasweetie, magluluto ngayon si SWEETIELYN ng ulam namin na butter shrimp. So, ayan po yung mga ingredient ni SWEETIELYN. I-share ko po sa inyo kung paano po ako magluto nito. So, ayan, meron po akong bell pepper na tatlong kulay, red, green, and yellow. At syempre, lalagyan ko na rin po siya ito ng carrots. So, ayan. At syempre, yung butter. Ito ang gagawin natin mantika. Igigisa lang natin mamaya. So, keep on watching mga kasweetie. So, ito naman mga kasweetie, start ko na po i-chop yung mga ingredients. So, start ko po ang garlic. So, ayan, binabalatan ko na po yung garlic mga kasweetie. Alam niyo naman yung garlic number 1 na magpapasarap sa luto ng butter shrimp. Parang yung masarap na nagluto rin, charot. So, ayan mga kasweetie, ikakat ko po yung garlic para mas mabilis po siya ma-mince po. So, i-mince ko po kasi yung garlic para po maglasa po ng masarap at malinamnam sa ating butter shrimp. So, ayan mga kasweetie.
Ganda rin mga kaswiti yung may gamit
Na ganito yung pang mince ng mga ingredients ng bawang, sibuyas, kung ano pa man, carrots, or pwede kayong mag-blend dyan ng mga kung mga anong ingredients na kung gagawa kayo ng Shanghai, diba? So, convenient din gumawa ng ganyan. So, ayan, very easy lang mag-mince ng garlic, lalo na kung sa sibuyas, diba? Kasi tayo umiiyak pag nagbabalat, nagmi-mince ng sibuyas. So, maganda rin po ganyan. So, ayan mga kasweetie, next ko naman po yung carrots. Babalatan ko naman po.
ng carrots. Ina-add ko lang po ito pang
Ingredients ko sa butter shrimp ko kasi gusto ko po, meron kasing gulay yung shrimp na to. So, kompleto na siya. Meron ka ng gulay, meron ka ng shrimp na seafood. So, ganyan po ang ginagawa ko. Idea ko lang po na magluto ng ganito, dagdagan ng carrots. Nasa inyo po kung gusto nyo dagdagan. So, ini-slice ko lang po yung carrots. Tapos, mamaya ilalagay ko na po yung after ko lutuin yung hipon.
At syempre,
Hindi rin mawawala ang specialty na bell pepper. So, mura-mura lang kasi ang bell pepper dito sa Hong Kong. Kaya nakakapaglagay po ako ng marami. Pero pag sa Pinas, medyo mahal kasi per kilo ang bell pepper. So, understood ko na hindi masyadong marami tayo pa naglagay. Noong nakaraang graduation ng anak ko, konti lang yung nailagay ko kasi sobrang mahal talaga ng bilihin ng mga ingredients sa Pilipinas. So, ayan, pinupush ko lang po yung gitna para matanggal yung matigas na pinagtubuan ng tangkay. So, ayan. Ganyan lang. Kasi yung bell pepper po dito sa Hong Kong, parang hindi po siya maanghang. Para lang siyang gulay pag kinakain. Di katulad din sa Pilipinas na maanghang at saka maamoy. So, ginagawa ko siyang gulay, kaya pinansahog ko siya pang idea ko lang. Parang idea ko lang na ilagay na ganito. Ni-slice ko lang din. So, ayan mga kasweetie, di ba? Ang ganda tingnan, tatlong kulay. So, ayan mga kasweetie, ready na po yung aking butter shrimp for cooking.
Sana all.
So, ayan na yung aking garlic. Na-mince ko na at na-slice ko na rin yung carrots at bell pepper. So, ayan, magigisa na po si SWEETIELYN.
So, ayan mga kasweetie, ilagay na natin yung butter. Tunawin lang natin konti. Bali, nilalagay ko rin konting mantika mga kasweetie para medyo mas marami-rami yung mantika. Kasi alam niyo naman, mahal ang butter. Pero kung gusto niyo, pwede rin naman na i-pure nyo lang na butter. Para sa akin, nilalagyan ko siya ng mantika pag nagigisa ako. So, ayan, hintayin muna natin matunaw yung butter bago ilagay yung hipon. So, ayan, medyo konti na lang yung butter. Pwede na natin ilagay yung garlic. Ayan. So, gisa-gisa lang natin hanggang sa magkaroon ng amoy siya. So, ayan, medyo luto na yung garlic. Pwede natin ilagay yung hipon. Gisa na natin mga kasweetie. So, ayan. Gisa na natin hanggang sa maluto. Kaya mga kasweetie, ang dami niya ng garlic, diba? Kasi butter shrimp with garlic. So, ayan, nagpapasarap dyan yung garlic tsaka yung butter. So, ayan mga kasweetie, lalagyan ko to ng pampalasa na chicken powder kasi wala kami dito magic sarap. Ang ginagawa namin pampalasa is yung chicken powder. Yan ang pinaka magic sarap namin dito sa Hong Kong. At lalagyan ko na rin po siya ng black pepper. Ayan, cracked black pepper nilalagay ko siya. Siyempre, lagyan na rin natin ng kaunting asin. Ayan. Kayo na po magtansya niya kung gaano ka-alat or tama lang yung lasa. At syempre, para magpantay yung lasa, lagyan natin ng konting asukal. So, ayan, imekos-mekos na natin mga kasweetie bago natin lagyan ng konting tubig. So, bale mga kasweetie, tubig lang ilalagay ko dito kasi wala pa akong Sprite. Pero mas masarap po nito kung Sprite po ang ilalagay para mas malasa yung sauce ng butter shrimp. So, ayan. So, ayan mga kasweetie, ito kung makita nyo na nagisa na maayos yung hipon, medyo luto na, pwede na natin lagyan ng konting sabaw, half cup of water. So, ayan. Pwede rin na Sprite ang ilagay natin mga kasweetie para mas masarap. Ayan. Pakuluin lang natin konti bago ilagay yung ibang ingredients. So, bale mga kasweetie, maglalagay din po ako ng parmesan cheese. So, kahit anong cheese pwede naman pong ilagay. Nilalagyan ko siya para mas malinamnam yung sauce talaga. Para mas masarap na masarap yung sauce ng butter shrimp.
Sana all.
Lalo na kung Eden cheese yung ilalagay, mas masarap po talaga. So, ako parmesan lang ilalagay ko. Ito lang po yung available ko dito sa bahay. Bahay ng amo ko, hindi ko sa bahay. Ha? Charot. So, ayan. Pag medyo malapot-lapot na yung sabaw, I mean yung sauce, pwede na natin ilagay yung carrots. Wait lang natin for a minute. So, ayan mga kasweetie, medyo ma-juicy na yung sauce. So, pwede ko nang ilagay ang carrots para maluto.
Hintayin lang natin maluto yung carrots at pag naluto na, pwede na nang ilagay yung bell pepper. So, pinakahuli ko po nilalagay yung bell pepper para hindi po siya maluto. At syempre mga kaswiti, hindi po mawawala ang chili natin para mas masarap ang sipsip sa ulo ng hipon kung medyo may anghang yung butter shrimp. So, ilagay na natin mga kaswiti. So, ayan, ilagay ko na mga kaswiti ang aking chili. Chili, chili. At mga kaswiti, lalagyan ko na rin po ito ng konting dark soy sauce para maganda yung kulay ng butter shrimp natin. Pwede rin siyang lagyan ng tomato paste. Tomato paste, maganda rin siyang ilagay para mas maganda yung kulay ng butter shrimp, para siya namumula-mula. So, ayan mga kaswiti, pwede na siyang ihalo yung bell pepper kasi konti na lang yung sauce. Sarap na po siya. At medyo pula na rin yung kulay. Halo na natin mga kaswiti para tapos na ang cooking ni SWEETIELYN. Memekos-mekos na natin para ready to cook na, ready to eat na. Ayan. So ayan na mga kaswiti, luto na po ang aking butter shrimp with bell pepper and carrots. So ayan, napakasarap nito mga kaswiti. Mapapa-unli rice ka na naman ito pag ito na naman yung ulam ngayong tanghalian. Medyo maanghang na matamis-tamis na maalat-alat. So, ang lalaki ng hipon na to, promise. Kaya sulit talaga kahit tatlo lang ang ulam mo at may bell pepper, sulit na yung tanghalian mo. So, ayan mga kaswiti, thank you for watching. Have a good day!